Tuwing may bagyo, kabilang sa mga lubhang naapektuhan ang sektor ng agrikultura. Bukod sa pinsala sa mga pananim, pinaghahandaan na rin ng mga otoridad ang posibleng pagkalat ng African swine fever dahil sa mga pag-ulan. Ang detalye sa Agenda report ni Paolo Barcelon.
Masusi na ngayong binabantayan ng Agriculture Department ang posibleng maging epekto ng habagat sa mga pananim.
Ang pinaka-apektado dyan yung eastern part ng bansa natin hanggang dito sa norte. Kasi yung trend ng bagyo na malalakas talaga. Starting from Eastern Visayas, Bicol Region, itong eastern side ng Luzon, plus yung Calabarzon at saka uh, Western Visayas pag panahon ng habagat. So yan yung tinututukan natin. And kadalasan ang problema talaga dyan ay yung rice and corn areas natin.
Kabilang din sa mga binabantayan ang mga babuyan. Ayon sa D A, malaki ang epekto ng mga pag-ulan sa pagkalat ng African Swine Fever o A S F tulad ng mga outbreak sa Batangas Agosto ng nakaraang taon. Kapag kasi kumalat ang A S F, tiyak na maaapektuhan ang supply ng baboy. Mabuti na lang at mayroon ng controlled rollout ng bakuna.
Natin na effective yung bakuna doon sa mga lugar na naapektuhan. Kaya from almost six hundred active barang, uh, barangays with active cases, practically it was reduced to less than thirty nitong uh, taon na ito.
Nakikipag-ugnayan na rin ang PAGASA sa D A para mabigyan ng mas accurate na weather forecast ang mga magsasaka. Ayon kay PAGASA Climate Monitoring Chief Annalisa Solis, malaki ang maitutulong nito na mabigyang babala at makapaghanda ang mga farm owner at mga magsasaka.
So makapag-adjust kung paano yung mga mga tamang crop variety ang posible na itanim para pagdating ng panahon na darating yung mga bagyo, mga pagbabaha, maaaring hindi na matamaan yung ating mga mga maturing na mga crops natin at maaani natin ng maaga before na magkaroon ng mga masasamang panahon or mas, malakas na bagyo or malakas na hangin.
Para sa Agenda, Paolo Barcelon, Bilyonaryo News Channel.